Yo, what's up mga kaYow Peeps? Naghahanap ka ba ng swak sa budget na Foodtripan na pwedeng pang family date, anniversary date, o kahit anong espesyal na okasyon? Dito lang pala yan sa The Busy Bean na located sa 11A General Espino Street, Zone 6, South Signal Village, Taguig City. At talagang mai-enjoy ka dito dahil overlooking din nila ang buong Taguig. At eto pala ang kanilang pinagmamalaki at nagsasarapang mga menu. O siya nga pala mga kaYow Peeps, pakipost na lang para makapili din kayo. At dumating na din pala yung mga foods na in-order natin. O tara, Foodtripan na!
Yo, what's up mga kaYow Peeps? Nandito nga tayo ngayon sa The Busy Beans na matatagpuan lang sa may South Signal, Taguig City. Meron pala sila ditong spam price na nagkakahalaga lang ng 299 pesos. Solid. Good for 2 to 3 person na yata to. Meron din sila ditong two flavors ng pizza, yung seafoods tsaka shawarma flavor. Kakahalaga lang to ng 339 pesos. Ayan o. Solid na solid. Meron din sila ditong seafoods kare-kare. Ang price lang nito is 499 pesos. At ang pinakabago sa kanilang menu, ang bangus sisig na nagkakahalaga ng 339 pesos. Ayan. At meron din sila dito kung naghahanap ka naman ng coffee, coffee lover ka, maganda rin ang kanilang ambience dito, tsaka overlooking to sa Taguig. Try mo nang pumunta dito. Ang coffee nila dito ay nagkakahalaga lang ng 179 pesos. O paano? Doon na tayo sa exciting part, yung Foodtripan. Nandito na tayo sa tikiman time. Ang una pala natin dito titikman, yung pumukaw sa aking mga mata, yung kanilang seafood kare-kare. Ito, ngayon lang ako makakatikim nito kasi masyado ang mga nakikita ko yung ano eh, yung mixed seafoods. Ito, seafoods kare-kare. Ngayon ko lang to matitikman. Tara, subukan natin. Lagyan din natin ng konting gulay. Ayan. Ayan. Tapos, kuha tayo ng special nilang bagoong alamang. Ayan natin sauce. Go. Tapos, kuha tayo ng rice. Konti lang. Yeah. Yun, oh. Ngayon, tikman naman natin to. Ito mga kaYow Peeps, oh. Kitang-kita nyo. Ayan, oh. Solid na solid. Tikman natin to bago sa panlasa natin. Lagyan natin ang rice.
Ang sarap pala ng seafood sa kare-kare. Yung creamy creamy, yung lasa talaga pasok na pasok. Solid. Sarap. Ang sarap ng kare-kare nila dito. Kuha natin yung ano nila. Shrimp. Ngayon lang ako makakatikim nito eh. Kumain na natin. Mahirap eh. Ayan. Galing lang naman tayo sa hirap. <laughs> Tingnan mo natin. Ayan o. Sarap. Ang sarap. Ganito pala lasa ng ano, pag yung seafoods ginawa mong kare-kare. Ang linamnam. Mas gusto ko to kaysa sa mga baka tsaka sa mga yung pata. Sarap. Oh. Solid. Tikman naman natin yung kanilang spam fries. Sausaw natin sa kanilang special dip. Ayan. Wow! Ang sarap pala ng spam. Pag kinoated mo siya ng ano, breadcrumbs, ginawa mo siyang fries ganito. Tapos, tama-tama yung pagka-sweet niya tsaka spicy ng sauce niya. Sarap. Tikman naman natin yung kanilang double flavors na yung merong shawarma at seafoods. Dahil ano, naninibago ko kung ano ba talaga lasa ng pizza na merong shawarma. Tikman natin to. Tsaka makikita mo agad yung ano niya, yung honey mustard. Ayan. Tikman natin ngayon. Yan yung mga beef niya, oh. Solid. Wow. Sarap. Sarap na ito, guys. Itong pizza na to. Bago sa panlasa mo, pero ang sarap niya. Hindi mo akalain na yung shawarma pala, bagay sa pizza. Solid. Ang sarap. Tapos yung crust nila, parang kumakain ng tinapay na ano, yung gawang Italian. Solid.
Gusto ko to. Solid to sa akin. Tikman naman natin yung pinakabago sa menu nila. Ayan o. Yung bangus sisig. Swerte natin kasi pumunta tayo dito. May bago nilabas sa menu. Tikman natin kasi karamihan puro pork sisig lang yung nakikita natin. Ano? Ito, bangus sisig. Tikman natin to. Kung ano ba lasa nito. Ito. Ano? Wow! Ganun pala yung lasa ng bangus sisig. Yung tamang-tama siya. Yung kagat ng anghang, <clears throat> yung alat, tama lang. Sakto-sakto siya. Kaya kung mahilig ka sa maanghang, pasok sa itong bangus sisig na to. Tapos sabayan natin ng rice. Yung, alam mo yung pag kumakain ka ng bangus belly, ando dun yung lasa ng linamnam, kumalat na sa ano niya, sa buong laman. Tapos, pasok na pasok, ang sarap. The best to. Kaya kung taga dito ka lang sa South Signal, o kung saan man parte ka, basta nandito ka sa Taguig, dayuhin nyo tong The Busy Bean. Solid yung pagkain dito. Ang ganda ng ambience. Overlooking yung buong Taguig. <coughs> Solid na solid.
Hello, mabuhay!
Welcome to the Busy Bean Coffee House. And we are located here at 11A General Espino Street, Zone 6, South Signal Village, Taguig City. We are open around 9 a.m. to 12 a.m. Please come and join us. Thank you.